Positibo ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity na magtatapos sa termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang rebelyon sa bansa. Ayon kay OPAPRU Secretary Carlito Galve- Galvez Junior, mula nang buksan ang peace process noong twenty nineteen ay nagkaroon na ng maayos na pamumuhay ang karamihan sa mga kapatiran. Inamin naman ni Galvez na hindi ito trabaho ng iisang administrasyon, kundi pinagsamang pagkilos mula pa noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior na unang nagbukas ng pakikipagsundo sa mga rebelde noong nineteen seventy-six. Kasabay ng paggunita ng taunang National Peace Consciousness, pinangunahan ni Galvez ang wreath-laying offering sa libingan ng mga bayani kahapon.
Achieved under the Bangsamoro Peace Process as a result of the peace-building efforts, which began during the term of the late President Marcos Senior and is now being continued by his son, President Ferdinand R. Marcos Junior